Aking mga dating kasamahan sa Philippine National Police. Ako po ay dating pulis.
Palakpakan po natin ang Filipino Guerrilla Forces! Palakpakan din po natin ang Inday Sara Cares! Palakpakan natin ang Labor Power Movement! At ganun din, palakpakan po natin ang Hakbang ng Maisug! Pilipinas! At ngayon naman, bigyan po natin ng pagkakataon ng ating kababayan, nagbiyahe pa ho ito mula Bicol. Palakpakan po natin ang ating kasama!
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po, galing pang Bicol, si Melvin from Camarines Sur. Ako po ay pumunta dito para magkaisa. At gusto kong maipabot sa administrasyon ang kailangan natin, ang hustisya. Ang, ang sa akin lang, dapat yung justice system sa Pilipinas masunod! Hindi kaya, hindi sa ibang bansa. Sino ba? Ano bang justice system dito? Lubog! Ibig sabihin, walang saysay ang justice sa Pilipinas kasi binigay sa ibang bansa ang justice system. Kakasabi lang ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi bibigay si Pangulong Duterte. Yan lang ang aking maipapabot sa inyo, mga kababayan ko. Mabuhay tayo lahat! Mag- Sabay-sabay tayo! Sumabi ng Duterte! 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 Ayun lang po mga kababayan ang mapapabot ko. Maraming maraming salamat po from Bicol.
Salamat po. Basahin po natin to. Basa, kuya.
Withdraw all supporters! Support from B B M administration! One more time! Withdraw all support from B B M administration! Duterte! Duterte!
Salamat, kuya. At ngayon naman, bigyan natin ng pagkakataon ng kasama natin dito na magsalita at magpahayag ng kanilang saloobin at inirepresenta ang kanilang organisasyon ng Filipino Guerrilla Forces. Walang iba kung hindi si Ate Cheryl.
Magandang gabi sa ating lahat. Nandito ngayon. Nandito na tayo. Ito na yung oras! Woo!
Digong, happy birthday! Ito na yan ang ibigay namin sa iyo! Itong araw na ito! Dito tayo ngayon para magkaisa at magtulungan! Wala nang ibang oras! O araw ito na! Ito na yung pagkakataon na magkakaisa tayo! Harapin, alam na natin ang anong kalagayan ng bansa natin ngayon! Kaya ito nandito ngayon ang Guerrilla Forces Affiliated, handang lumaban para sa bayan! Woo! Lalo na sa ating mga kapulisan ngayon! Lalo na sa aming mga kapulisan ngayon! Naway hinihiling ko sa inyo, maging kakampi tayo! Woo! Si Tatay Digong! Pinakaunang fifty years! fifty days pa lang ni Tatay Digong! Sino yung unang tinulungan niya para tumaas ang sahod? Sino? Tama! Ang mga pulis! Yan, ang mga pulis! Kaya dapat maging kakampi natin kayo ang mga pulis! Woo! Mga P N P dyan! Kung naalala ninyo, kung paano kayo, paano kayo niligtas, tinulungan ni P R R D? Anong nangyari ngayon sa bansa? Ang huling biktima, kundi si P R R D! Masakit! Mga pulis! Masakit! Bakit hinayaan niyo si Tatay Digong na madala makidnap sa Netherlands?
Palakpakan po natin, Attorney Trixie Cruz!
Ba?
Palakpakan din natin, Ma'am Joey De Viver!
Ganito, lahat tayo, buong Pilipinas, naghirap dahil sa administrasyong bangag. Kaya panawagan ko sa ating lahat, sa mga Pilipino, ngayon na ang oras para si B B M, B B M, you are
Withdraw our support! Withdraw our support! Withdraw our support! Withdraw our support!
Withdraw our support! Withdraw our support! Duterte pa rin! Pilipinas! Mahal na mahal din namin si Tatay Digong dahil sa Duterte Legacy at Bell, Bell, Bell. Marami katulungan yan ng mga Pilipino. Kaya ngayon, nandito kami, Tatay Digong, handa ang lumaban sa bansang ito! Mamatay na kami para sa bayan! Mabuhay ang mga Pilipino!
Mabuhay mga Pilipino! Salamat at ngayon naman po, palakpakan natin ang Agent ng Bayan, J F Morales!
Hello! Hello, magandang magandang gabi sa inyong lahat. Naririnig niyo ba ako dyan sa dulo? Magandang gabi rin sa aking mga dating kasamahan sa Philippine National Police. Ako po ay dating pulis. Class, Class one ninety-three. Ako ay dati ninyong kasamahan bago ako napunta ng Philippine Drug Enforcement Agency. Mga kapatid, tayo ngayon ay narito upang ipagdiwang ang ginintuang kaarawan ng minamahal nating Pangulo, Rodrigo Roa Duterte. Bagamat gusto natin siyang ipagsaya sa kanyang kaarawan, subalit katulad ko, alam ko naramdam ninyo ang sakit noong siya ay dinukot at itinakas patungo Netherlands. Mayroon akong tanong sa inyo, mga kapatid. Totoo bang nasaktan kayo? Totoo ba na ang ilan sa inyo ay umiyak? Alam nyo, mga kapatid, noong nangyayari yung ginawang pangbabastos sa dating Pangulo, kami po ay naroon sa may Villamor Air Base.
Damang-dama po namin kung papaano yung gusto mong sumugod doon sa may loob ng kampo. Tila mga nakagapos ang aming mga kamay. Napakasakit po ng pakiramdam ang ginawa nila sa isang ama ng ating bansa. Patuloy tayong nananawagan sa nangyari pa sa ating mahal na Pangulo. Ano ang maaaring maging kabayaran sa ginawang pagdukot at pagtakas nila kay Pangulong Duterte? Ano po? Mag-resign. Sino yung magre-resign? O ito ha, para malinaw. Ha? Gusto kong malinaw. Baka mamaya si Torre lang ang pag-resignin ninyo. Ha? Gusto ko yung malinaw. Sino ang gusto ninyong bumaba sa pwesto? Teka muna! Huwag masyadong excited. Sino ang gusto ninyong bumaba sa pwesto?